Please. Aproa, uh, let's go for dangkor. Stop, stop engine. Yes. Area Kadina proa, area Kadina. Oi. Rajjo. Kadina, uh, Kadina. Okay. pula. Aproa area Kadina, proa area Kadina. Area Kadina proa. Yes Angkor Okay Benz last turn you, Ben. Okay Okay, thank you Libre ka na dyan sa barco Negative sir Abim lang kami sa pupa nila sir Okay, atras pa tayo Stop engine. Oke, okay. okay, thank you. Abiso if malibre na po uh, pro ah, kayo. malibre siya na kayo dyan. Open break la, lang follow break, break. islock lang, bag gear nyo lang. Roger sir, tulis lock na sir, one on, one in the water. Oke. Okay. Hard port Hard port 11 Libre na sir Sa prawa sir Okay Dead turn Dentsloss turn Stop engine Stop Okay, thank you Hard starboard Hard starboard Ayo Ngayon, libre na dyan prawa Roger sir, libre na sir Okay Pag maabot nyo yung giya nyo po pa, itapon nyo na lang Sir, Okay Ah, malapit na Okay, thank you. Starlight. Di, parang para na tulak Jay, di saan siya ka lang Para line up Okay Walang kumuha ng giya natin ha Hard starboard ha Tending stern line sir Okay, dead slow ahead Okay, dead slow ahead. okay. Dead slow ahead. Stop engine Hello. One Shore, one bow. Okay, happy. Ascending stem line. Okay. Up thrust, to Up thrust to starboard. Okay, thank you. Ayan, lapit na. Ilo okay, na tayo. Oh. Slow thrust to starboard. Stop, Trash. Sige, bigyan nyo na lang, po. Okay. Roger, Sir. Okay. Sending spring, Sir. Forward. Okay, sending spring, forward. Abiso, Tau. Standby, tao Mo, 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 sirado yung, ay, close brake, ay, pero may yung kadina. Okay. Okay. Roger, Sir. Okay. Ilang area nyo kanina pro mga ilan na yon? 2 in the water sir. Okay, 2 in the water. pwede na kami magbira ng 4 sir. Oh, pero unahin mo na yung spring sa prua. Wala pa silang pangpigil Sige, sige, Okay. J, maraming salamat sa iyong pag-assist, J. Magandang tanghali. Bye-bye. Okay, yeah, thank you very much. Ah, uh, sir, ah, uh, bante pa tayo, sir, no? oh, yabim daw sa 11 tong ano, pupa natin. Okay, sir, kapi. Okay. Okay. pag mag-tight yung kadina nyo, i-ano nyo lang, is slack Radyo, sir. Okay. Tama, Tadyo Pira. Oo, oh, dandahan lang, pitik-pitik lang, 4. Pitik-pitik. Monitor distansya mo dyan, pro baka masangin natin yung barko. Radyo, sir, malayo, sir. Okay, malayo. Kahit mga 5 meters, mag-angle lang dito, stern line. Ah, sige, sir, malaki pa dito sa pro ha. Sige, sige. Pressure. Para mo na po pa, para mo na po pa. Wala mo nang bira. Ah, walang bira, sir. Walang bira. Sige, bira. Headline nyo, bro, ah. Picking up, sir. Headline. Oo, oh, picking up. Baka tisado yung kanina, hindi kayo makapasok. Hindi, sir. Nag-slack na kami, sir. Okay. Ayan, press mo na. Sige, pwede niya. Three. O, oh, na 4, Paralel nyo na. Baka maunahan kayo ng taga-prowa. Okay. Try muna yung press. Sige, pitik-pitik lang. Is This... Ano, abim ka na pro ha? Libre na, okay na ba tayo? Ah, uh, maluwag dito sir, maluwag Bali, ap apo pa? Baki, okay na? Posisyon na ba tayo? mag engine ako Ah, uh, na sir? nabasir, dito lang tayo sir sa tara po pa ng, pa eh, meter ng tubig Okay, libre lang, tisaraan nyo lang muna yung spraying pro ha? para may pagtigil pigil kayo Roger sir Okay Tisara muna bago ako mag-finish engine tisar lang spraying mo. Okay, sir. Pati sa. O, oh, tisaran mo muna. Sa tres, para vera. Para tres. Sige, tight spring puro ha. Roger, sir. Yan, vera, tres, vera. Huwag yung headline, yung spring. Low na lang kayo ha. Pinis engine ako. Okay, sir. Kapi. O, oh, coordinate lang kayong dalawa. Pinis engine, no, pinis no, wheel. No, okay, uh, ako.